Hi guys, ngayon po yung mata ko ay may stye or kuliti. Lalagyan po natin siya ng gamot. Ay, lalagyan po natin siya ng yan, warm water at bulak ang ating kailangan. Ang bulak po ay isasawsaw po natin doon sa warm water. Ilalagay po natin sa warm water yan. At pagkatapos ay papahid. Pahid po natin yan sa mata na may stye.
Then, sawsaw. Then,
Ayan po ay idadampi natin at ibababad ng 5 minutes sa ating mata para ang namumula ay mabawasan.
Sumasampalataya ako sa Diyos at makapangyarihan sa lahat, na may gawa't langit at lupa. Sumasampalataya din ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos.